Katulad ko rin ba kayo na mahilig mag-swimming sa dagat tuwing summer? Tara't samahan nyo kami dahil pupuntahan namin ang Hundred Island sa Pangasinan. So March 27, 7 a.m. gumising talaga ako ng maaga para mag-impake ako ng mga damit na dadalhin ko papuntang Pangasinan. Dahil 11 a.m. ay may pasok pa ako sa work at sa gabi naman kami aalis mga bandang 9 p.m. So eto nga lang palang bag na to ang dadalhin ko papuntang Pangasinan dahil 2 days lang naman kami doon mag-stay. So mga 10 p.m. na kami nakaalis guys dahil yung driver ng van namin si Kuya Manasan ay dinaanan pa yung ibang mga kasamahan namin. So bali 10 p.m. na kami nakaalis ng Parañaque. And nandito sa likod ko yung ibang mga kasama ko. Ayan. So pinatay lang ni Kuya Manasan yung ilaw. So sa hinaba-haba ng oras ng biyahe namin kagabi dahil na-traffic kami sa NLEX banda and nagulat ako dahil di ko namalayan na nasa Anda na pala kami. So dito na yun guys sa Pangasinan and nakakatuwa dahil may nadaanan kaming tulay, itong Anda Bridge na mapapawaw ka talaga sa view niya.
Ay, sorry. Ba't kasi di kayo nagsabi video kayo?
Laki ng bridge.
Ano, buksan.
Dai, picturean kita, Dai, please.
Saan tayo? Saan tayo picture mo? Baka na dyan.
At pagkatapos nga namin mag-picture-picture dito sa Anda Bridge, habang papaalis kami ay bigla namang nagsidatingan ang mga motorista at saka ilang sasakyan na huminto din dito sa bridge.
Opo, wow, ganda. Bye-bye ka na, bye-bye.
Ang dami nang tumigil.
Putang ina, masisita tayo ng pulis doon. <laughs> Pulis. May pulis ba? Ay, ayan oh.
Ba, may slide sila oh. Ay, slide pala. Ano ba yung slide?
Dito pala yung bahay nila Jonah.
Ako ng boss ko ngayon eh.
Dito muna kami mag-i-stay ng 2 days sa house nila Jonah.
Ako naman sa ano te, yung driver na ano na pala niya.
Ang bihira.
Na, oo, na
Tara na po eh. Tara, Bi, pasok tayo, Bi.
Kaya Manasan. Ay, aso, buhatin niya na.
Po kami sa bahay nila Jonah. Ito po yung mga ulam ni Jonah dito. May isda, may bangus, may crab. Yan. May chicken adobo.
Uy.
Oh, hi, Jonah! <laughs>
Wow.
Yes, nasa Alaminos na tayo guys and papunta na tayo ngayon ng Hundred Island! Yay! So excited lang ako guys dahil first time ko tong makakarating dito sa Hundred Island and syempre, so hindi rin naman natin maiiwasan na hindi tayo ma-excite lalo na kapag first time natin puntahan yung isang lugar na matagal na natin gustong puntahan.
Ano, ano?
Diyan na po yung parkingan. Diyan.
Ah, ito na?
Oo.
Ha?
Papasok na po tayo dyan.
Papasok na daw dyan.
Papasok na daw po tayo. Ang galing ng tour guide natin ngayong araw.
Narinig kita, narinig kita.
Dito daw po tayo papasok o sa may ano, parking.
Ano ka mo?
Diyan din ba yung dagat? Ano ba?
Hindi. Sasakay tayo ng bangka.
Ha?
Eh, sasakay kami ng bangka.
Ha? Isend ko na sa'yo.
Ay, maganda mag-picture doon sa bangka. Yun ba yung may ano? Yung may tag doon?
2024 Hundred Island! Welcome to Hundred Island! So, napakaraming tao din guys. Sobra. Take this video. So, bago kami sumakay ng bangka ay inorient muna kami ni ate dahil maraming mga water activities na package na pwede namin gawin sa dagat habang nandun kami. So, kaso hindi kami nag-avail dahil medyo mahal na and medyo kapos na rin sa budget. So, inano na lang namin na hindi na kami kukuha ng mga package nila.
No, hindi kayo i-allow doon pag wala kayong life vest, kahit marunong po kayo. So may package po kami, ma'am sir, hindi naman kayo sabay-sabay magsiswimming. Magpo-provide lang kami ng kahit 10 snorkeling, hiraman na lang po kayo. May kasamang life vest na po yun, tigisa na po kayo sa life vest. Bali yung package pang kalahatan na po siya is 2.5 po. Yung gear lang yung babayaran nyo dito din sa mga spot na pwede nyo paggamitan, wala na po kayong babayaran. Dito kayo magdi-decide pag kukunin nyo po yung package para may provide po namin sa inyo yung mga gamit. Wala na pong problema, ma'am? Oo, hindi na.
Kami. Galing ni ate, oh. Si ate yung nagpa-andar ng boat.
Ayan. So guys, papunta kami ngayon sa isla na pupuntahan namin. Hi, Jonah! <laughs> Hi, Jonah! <laughs> Woo! Maalon na, maalon. Oh my God, maalon! Shucks! Sila yung isang bangka na kasama namin. Hindi, anong isla to?
Isla ano?
Isla Verde?
Isla Verde.
Charis.
Renz, yung anak ko, Renz, ingatan mo yun, Renz, ah.
Oh my God. Ang uga naman, grabe, nakakahilo.
So ang una namin pinuntahang isla guys ay dito sa Pilgrimage Island and makikita mo din dito yung estatwa ni Jesus.
Look yourself into four.
Grabe, ang daming tao.
Okay, picture na tayo.
Kami naiipan.
Ay, lakban man ba?
Bangus, oh. Bangus.
Ang ganda pala dito, ano?
So, nandito na kami sa isang isla, guys. First stop.
Tapos lang isa natin kasama yung una.
Dito kaya tayo. Ha? Dito yata tayo. Zipline tayo din.
Babagsak ka dito. Tubig.
So, nandito naman kami ngayon sa Quezon Island and this time, sasakay kami ng banana boat. So, naka-life vest na sila guys, naka-ready na sila. Ako na lang yung hindi pa. And nagbayad kami ng 270 pesos per head para lang makasakay dito sa banana boat dahil first time naming lahat. So, bago kami sumakay ng banana boat guys, tinanong muna namin si kuya kung ihuhulog pa rin ba sa gitna ng dagat while nakasakay kami ng banana boat. So, sabi naman ni kuya, hindi na kasi ipinagbawal na daw yun. Siguro dahil maraming mga nalulunod or na-aksidente. So, good news yun para sa amin, para safe din kaming Makapag-rides dito sa banana boats. Kaya let's go!
Experience mo natin, banana boat. Ako di ko pa na-experience. Last year sila ano.
Ayan na. Sino sa unahan? Ikaw, Mike, sa unahan.
Paano tayo ano ko na, papatayin ko na? Ha? Maganda sana kung orange no, para kitang kita.